Labintatlong senyales na ikaw ay ipinanganak sa isang pamilyang Irish-American. Ang pagkakaroon ng mga ugat na Irish-American ay isang karanasan na puno ng kultura, tradisyon, at mga natatanging kaugalian. Narito ang ilang mga senyales na maaari mong maranasan kung ikaw ay lumaki sa isang pamilyang ganito. Ikauna, ang koneksyon sa Ireland. Isa sa mga pinakakaraniwang senyales na ikaw ay lumaki sa isang pamilyang Irish-American ay ang iyong mga pinagmulan. Ayon sa mga kwento ng pamilya, maaaring ikaw ay konektado sa kalahati ng Ireland. Maaaring ang iyong mga magulang ay may kakayahang subaybayan ang mga koneksyong ito sa pamilya, kahit pa ang ilan sa mga ito ay maaaring questionable. Ikalawa, sagrado ang tsaa. Sa iyong tahanan, ang tsaa ay itinuturing na sagrado. Ito ay laging inihahain ng mainit, malakas, at madalas. Walang iced tea na pinapayagan, at ang pagbibigay ng anumang bagay maliban sa tsaa ay itinuturing na isang malaking pagkakamali. Ikatlo, ang Guinness ay higit pa sa serbesa. Sa iyong pamilya, ang Guinness ay hindi lamang isang uri ng serbesa. Ito ay ginagamit bilang sangkap sa mga lutong tulad ng stew at cake. Ang iyong lola ay tiyak na may mga paboritong recipe na laging naglalaman ng Guinness. Ikaapat, guilt tripping sa Gaelic. Ang mga magulang mo ay marunong gumamit ng guilt trip sa wika ng Gaelic. Kapag may gusto silang makuha, ang kanilang mga pahayag ay hindi lamang mga kahilingan kundi mga utos. Ang tono ng kanilang boses ay nagdadala ng mensahe na hindi mo dapat ipagwalang bahala. Ikalima, ang mabuting silid. Sa maraming pamilyang Irish-American, mayroong tinatawag na good room. Ang silid na ito ay palaging maayos at ginagamit lamang sa mga espesyal na okasyon. Madalas itong may mga furniture na natatakpan ng plastic, at mahigpit ang pagbabawal na umupo dito. Ika-anim, pagsubok sa Irish step dancing. Marahil ay nasubukan mong sumayaw ng Irish step dancing. Maaaring nag-enroll ka sa mga formal na klase o kaya naman ay nag-eksperimento sa iyong kusina. Ang resulta ng iyong pagsayaw ay nag-iiba, lalo na pagkatapos ng ilang inumin. Ikapito, puno ng mga pangalan ng santo. Ang iyong punong kahoy ng pamilya ay puno ng mga pangalang tulad ng Mary, Patrick, at John. Sa iyong paglaki, malamang na mayroon kang tiya na si Mary at tiyuhin na si John. Ang mga family reunion ay tila roll call sa isang Catholic school. Ikawalo, Street Patrick's Day. Ang Street Patrick's Day ay itinuturing na isang mahalagang holiday sa iyong pamilya. Ang ikalabimpito ng Marso ay parang pangalawang Pasko, puno ng tradisyonal na musika at sayawan. Ang mga pagkain tulad ng corned beef at cabbage ay mga staple sa mga pagdiriwang na ito.
Ikasyam, ang tamang bersyon ng soda bread. Bawat pamilyang Irish-American ay may kanya-kanyang bersyon ng soda bread. Ang iyong pamilya ay may recipe na ipinasa mula sa mga nakaraang henerasyon, at tiyak na ito ang pinakamahusay. Sa mga pagtitipon, makikita mo ang iba't ibang bersyon ng soda bread at ang mga debate tungkol sa mga passes. Ikasampu, ang wooden spoon bilang disiplinaryong kasangkapan. Ang wooden spoon ay isang kilalang simbolo ng disiplina sa maraming pamilyang Irish-American. Nakabitin ito sa kusina, at bagamat hindi ito madalas gamitin, ang presensya nito ay sapat na upang magbigay ng takot. Kapag inilabas ito ng iyong ina, tiyak na ikaw ay mag-uugali ng maayos. Ikalabing isa, pagsasanay sa makulay na wika. Ang iyong bokabularyo ay puno ng mga salitang tulad ng iget at gobshite. May kakayahan kang bumuo ng mga malikhain at makulay na mga pagmumura. Ang mga salitang ito, ayon sa iyong lola, ay hindi tunay na pagmumura kung ito ay ginagamit sa paraan ng mga Irish. Ikalabindalawa, patatas bilang pangunahing pagkain. Para sa iyong pamilya, ang patatas ay isang pangunahing bahagi ng pagkain. Mashed, pinakuluan, o pinirito, ang patatas ay itinuturing na staple. Kapag may nagtanong kung boring ang patatas, ikaw ay magiging tagapagtanggol nito at maipapahayag mo ang hindi bababa sa sampung paraan ng pagluluto ng patatas. Ikalabintatlo, dekorasyon ng tahanan na may mga relihiyosong icon. Sa pagpasok sa bahay ng iyong mga lolo at lola, makikita mo ang mga relihiyosong simbolo tulad ng krus at larawan ni J F K. Ang kanilang tahanan ay parang isang museo ng Catholic Irish Pride, puno ng mga simbolo ng kanilang pananampalataya at kultura. Ang mga senyales na ito ay naglalarawan ng mga karanasang natatangi sa mga pamilyang Irish-American. Ang mga tradisyon at kaugalian na ito ay nagbibigay ng pagkakakilanlan at pagmamalaki sa kanilang lahi. Kung ikaw ay nakakaranas ng mga ito, tiyak na ikaw ay bahagi ng isang mayamang kultura na puno ng kwento at kasaysayan.
Salamat sa panunood. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, paki-like and share ang video na ito. Mag-comment ka na rin ng kwento na gusto mo at gagawa natin ito ng video.